Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago palang welcome po. Kung may hilig kayo sa bagay spiritual, mga bagay na kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang. Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
Ano alam niyo, nasuka ka? Maasim? Ano? Nakalapat lang yan. Oh, hindi pinakain yan. Oh.
Likot mo naman anak na ano yung kamay ko, nauga.
Tanggalin natin tali ha. Babalik natin ha. Huwag na hindi ka magdadasal. Malalaman ko yan. Ha? Sige, lapat mo, lapat.
Hindi totoo.
Taling ano, taling itim. Parang telang black.
Hmm.
Oh, pinutol ko na. Oh, tingnan mo, gagano ko, wala na siya.
Na. Hmm. Yung kamay mo nakalagay. Ang gagawin kuya?
Eh, angat mo si... Eh, dito mo na kaya siya ihiga. Dito mo siya ihiga. Sige, higa ka dito. Pahiga. Pahiga na yan. Higa. Sige. Sige.
Sakay ng kita. Nakakita ko.
Santo
Baka, titigan mo.
Oh.
Ganyan mo.
Oh. Oh.
Ganito ba?
Sira ulo ka, manggagamot ka ha?
Pag five minutes, patayin mo daw, pindutin mo ulit.
Sira ulo ka, manggagamot.
five minutes. Yan, yan, yan.
Ha? Sira ulo ka manggagamot. Papatayin kita. Ha?
Tumatawa.
Matan matanda ka na, manggagamot ka ha?
Oh. Oh. Oh.
Matanda ka na.
Oh.
Pag five minutes, huwag mo paugain.
Papatay kita, papatay kita.
Makita si Kuya Elias, kita siya.
Si Tita I C.
Ah.
Kaya mo ganyan mo.
Oh. Ah. Ah.
Puh!
Ah. Ah.
Ba't ano kaya yun?
Puh!
Ah.
Baka lang.
Really?
Tanggalin mo yung ginawa mo, kundi ikaw mamamatay.
Ah.
Tanggalin mo yan.
Ah.
Tanggalin mo sa kanya.
Ah.
Pangalan mo.
Ah.
Anong pangalan mo?
Demetrio.
Hindi
Ah.
Ikaw ba yung manggagamot?
Hindi.
Sino ka? Ikaw yung kumulam sa kanya?
Ah, oh. Nagpakulam.
O, bakit mo siya kinulam?
Ah.
Bakit?
Ah!
Bakit?
Mayabang siya.
Mayabang.
Siya yung ano dun sa site. Hindi niya kasi natulungan.
Kaya tinulungan.
Ibabalik ko sa iyo yan. Nang hindi pa. Kung ako sa'yo, ibabalik ko sa iyo yan. An anong gusto mo? Ibabalik ko sa iyo yan?
Ah.
O tatanggalin mo? Sama ko, kasama ko, gusto mo, isama ko anak mo, tsaka asawa mo?
Wow.
Ha?
Ito siya.
Sige, alisin mo yan. Puh!
Oh!
Alisin mo yan. Alisin mo yung ginawa mo sa kanya.
Alisin ko na.
Mula ulo hanggang paa, ipagpag mo.
Oo.
Mula ulo hanggang paa, ipagpag mo. Ipagpag mo, mula ulo hanggang paa. Ipagpag mo, mula ulo hanggang paa.
<coughs> Humihingi na.
Lapit ka, lapit.
Lapit ka daw, Maui.
Humihingi na ako ng tawad sa'yo, Bing.
Ha? Matagal na yan.
Okay.
Matagal ano, Deo, Deo, Beng, sino Beng?
Bing, sorry.
Dapat mo, palayo niya sa site po.
Oh, tanggalin mo ha.
Patay si Kuya Elias kasama.
Matagal, ibabalik ko sa yan.
Bing, tama na, Bing.
Dito sa dibdib. Tanggalin mo pa, meron siyang nararamdaman dyan.
Kay Tita Ice makita. Yan.
Nagawa ko lang yun dahil sa kanila.
Inggit yan.
Wala na rin naman, Bing. Naghihirap na rin sila.
Naghihirap na sila.
Akala niya kakandila yung <laughs> cellphone ng kapatid.
Hindi, yan. Yan. Patay mo muna yung plan mo, nananaginip.
Hindi mo makita si